Totoo lang, may naiwan pang mahigit 2 billion pala. Nagkamali ako sa datos pero hindi ako nagkamali sa katotohanan. Mahigit 2 billion pa ang budget allocated for travel.
Ka Eric and Dr. Lorraine nakalaya na po. At may pasabog agad si Ka Eric dito. Nanaig nga ba yung katotohanan o nanaig yung mga sinungaling? Dahil hindi tatantanan ni Ka Eric ang House Speaker na gumastos ng travel expenses sa 2 billion pesos. Kaya panoorin po natin yung pasabog ni Ka Eric at ni Dr. Lorraine. Dahil hindi pa daw tapos ang laban sa pagdetain nila sa facility ng Kamara. Kaya panoorin po natin yung buong video na ito kung paano nagsalita si Ka Eric at Dr. Lorraine ukol sa mga kongres na lumaban sa kanya. Dahil yung inuulat daw nila sa SMNI ay totoo lamang dahil hindi daw kailangan na ilantad pa ang source para po panindigan na gumastos nga yung House Speaker sa travel expenses ng bilyong halaga. Kaya panoorin po natin yung buong video na ito para makapagbigay din po kayo ng komento kung nagsasabi nga ba ng totoo si Ka Eric at Dr. Lorraine mismo sa SMNI ng broadcasting nila o sadya tinatakpan lang ng mga congressmen sa Kamara ang travel expenses ni House Speaker Martin Romualdez para hindi po sila maipit o madamay dahil mismo kapwa kongreso nila ang dinidiin dito na gumastos ng travel expenses ng 1.8 billion pero umabot pa ito ng 2 billion piso. Kaya panoorin na po natin yung buong video na ito para makapagbigay po kayo ng komento nyo laban po sa kay Ka Eric at sa mga kamara at congressman na pinagtatanggol si House Speaker Martin Romualdez nga hindi daw gumastos ng halos 1.8 billion piso sa travel expenses nito.
Ginawa ko pong sulat ang aking paghingi ng kapatawaran sa komitiba ng Kongreso ay hindi dahil ako'y nagtanong ng maling datos, sapagkat ang pagtatanong mali man o tama ang datos sa public expenditure ay karapatan ng mamamahayag at mamamayan. May source man o wala. That is very basic. At ang katungkulan na nasa pamahalaan at mga may kapangyarihan ay dapat maging transparent at accountable, hindi para maging persecutor ng mamamayan. Pangalawa, I said sorry and I apologize for my disrespectful behavior sa pagsigaw ko ng kangaroo court sa kanila sapagkat yun ay burst of emotion sa panahon na nagpapaliwanag kami, binubusalan kami. Sa panahon na pinapaliwanag namin ang batas ng konstitusyon ay mas mataas kaysa Kongreso at sino mang nasa pamahalaan, hindi kami pinapakinggan. So para sa akin, I should be more professional in asserting my arguments, but in a situation kung saan nilulupig at binubusalan ka at ginagamitan ka ng weight ng kapangyarihan.
My expectations, how do I feel now? Parang my expectations were, when you fight kasi the CPP, NPA, NDF, you have no expectations. You just embrace it and you just jump. And we were very ready to spend our holidays here away from our family. We were very ready to do that.
And that's very important kasi pinaglalaban natin dito ang ating bansa at ang mga anak natin. And siguro gusto ko magpasalamat sa ating mga kababayan na narinig ang boses ninyo, no? Kasi we're very clear that this is not about us. None of this is about just me and Eric. It's about our country, no? Yung pang-aabuso ng mga nasa kapangyarihan, napakadelikado nun sa isang demokrasya, lalo ang freedom of the press. A lot of our freedoms rest on. In fact, so many of our human rights rest on. So this is so important. So maraming maraming salamat sa mga kababayan natin na sinabayan tayo dito. Even the PMA graduates who issued that statement. No? But basically, what we've learned from this is what Eric just said. No? Ang kapangyarihan talaga ng isang bayan ay nanggagaling sa taong bayan. At yung ginawa namin dito ay pag-aalay sa isang bayan na talagang worthy na ipaglaban. So, paglaban natin at mahalin natin ang ating bansa because when you have congressmen like that who are abusive and arrogant and who flout the laws of the land and our constitutional rights, then our democracy is in grave danger.
Kung kayo tatanungin guys, ano ang masasabi niyo sa pagkalaya ni Dr. Lorraine at ni Ka Eric? Dahil ba sila ay nagsasabi ng totoo o nagkamali lang ba yung Kamara sa pagdetain sa kanila? Kung nagustuhan nyo ang video na ito guys, please subscribe and like po. At meron lang pala ako i-promote guys, no? Please subscribe Coach MB26 Vlog guys, no? Maraming salamat guys. Thank you!